Ang pakikitungo sa isang narcissistic at toxic na boss ay maaaring maging mahirap para sa mga introvert na kadalasang mas gustong iwasan ang mga komprontasyon at unahin ang kanilang mental health. Ang mga kapaligiran sa trabaho na ito ay maaaring puno ng manipulasyon, mataas na emosyon at sobrang demanding, na ginagawang mas mahirap para sa mga introvert na ipahayag ang kanilang mga pangangailangan at panatilihin ang kanilang peace of mind. Sa ganitong mga sitwasyon na may mataas na pressure, nagiging mahalaga para sa mga introvert na bumuo at magpatupad ng mga epektibong estratehiya na magbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga komplikado sa kanilang trabaho habang pinapanatili ang kanilang enerhiya at emosyonal na kalusugan. Maaaring kabilang dito ang pagtatatag ng malinaw na mga hangganan upang pangalagaan ang kanilang personal na espasyo, pagtutuon ng pansin sa makatotohanang komunikasyon upang mabawasan ang mga emosyonal na salungatan at paghingi ng suporta mula sa mga kasamahan upang bumuo ng safety net. Bukod pa rito, ang mga introvert ay maaaring makinabang din mula sa pagsasanay ng self-care at pagbuo ng mga kasanayan sa paninindigan na nagbibigay kapangyarihan sa kanila na pamahalaan ang kanilang mga pakikipag-ugnayan ng mas epektibo at mapanatili ang kanilang mental na katatagan sa harap ng mga hamon. Sa huli, ang pagkakaroon ng maayos na mga diskarte ang nagbibigay daan sa mga taong introvert na igiit ang kanilang presensya, protektahan ang kanilang kagalingan at linangin ang isang mas sustainable at balanseng buhay sa trabaho. Narito ang mga diskarte ng mga introvert laban sa isang narcissistic na boss. Number 1, boundaries. Ang mga introvert ay maaaring epektibong igiit ang kanilang mga pangangailangan at protektahan ang kanilang mental na kagalingan sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na mga hangganan sa paligid ng kanilang trabaho at personal na oras. Kasama sa proactive na diskarte na ito ang pagtukoy ng mga partikular na limitasyon sa komunikasyon pagkatapos ng trabaho, tulad ng tahasang pagsasabi na hindi sila magre-reply sa mga email o tawag sa telepono sa labas ng mga itinalagang oras ng trabaho. Bukod pa rito, maaari nilang tukuyin ang kanilang mga ginustong paraan ng pakikipag-ugnayan para sa mga bagay na may kaugnayan sa trabaho, na mas pinipili nila ang email kaysa instant messaging upang lumikha ng buffer na nagbibigay daan para sa mas maalalahanin na mga tugon. Sa pamamagitan ng malinaw na pagbabalangkas sa mga hangganang ito, ang mga introvert ay maaaring makabuluhang bawasan ang posibilidad na mabigla sa mga demands ng kanilang boss, na kadalasan ay nakakaramdam sila ng panghihimasok at pagkapagod. Ang pagtatatag ng gayong mga hangganan ay hindi lamang nakakatulong sa kanila na pamahalaan ang kanilang workload ng mas epektibo, ngunit tinitiyak din nito na meron silang kinakailangang oras at espasyo para sa personal na pagre-recharge at pangangalaga sa sarili. Ang sinasadyang paghihiwalay sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ang magbibigay ng kapangyarihan sa mga introvert na mapanatili ang kanilang mga antas ng enerhiya at emosyonal na balanse. Nagbibigay daan sa kanila na makabalik sa trabaho ng magaan ang pakiramdam at handang harapin ang kanilang mga responsibilidad ng hindi nabi-burnout.
Number 2, katotohanan. Sa mga pakikipag-usap sa isang toxic na boss, ang mga introvert ay maaaring makinabang ng malaki mula sa paggamit ng mga facts at data sa halip na mapunta sa mga talakayang puno ng damdamin. Ang diskarte na ito ay nangangailangan ng paglalahad ng impormasyon sa isang lohikal at nakabalangkas na paraan. Kadalasang gumagamit ng mga ulat, estatistika o partikular na mga halimbawa upang patunayan ang kanilang mga punto. Sa pamamagitan ng pag-angkla ng dialogo sa mga konkretong ebidensya, ang mga introvert ay hindi lamang nagbibigay ng kalinawan, ngunit lumilikha din ng isang propesyonal na kapaligiran. Ang pagtutuon sa mga katotohanan ay nakakatulong na mabawasan ang potensyal para sa mga hindi pagkakasundo dahil inilalayo nito ang mga pag-uusap mula sa mga pansariling damdamin at mga personal na pag-atake na maaaring gamitin ng isang toxic na boss upang manipulahin at pahinahin sila. Bukod pa rito, sa pamamagitan ng pagpapanatili ng objective na paninindigan, ang mga introvert ay maaaring epektibong mag-navigate sa mga emosyonal na taktika na kadalasang ginagamit ng kanilang mga boss na maaaring humantong sa pagkalito at pagkabigo. Ang disiplinadong diskarte na ito ang nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila na igiit ang kanilang mga pananaw ng may kumpiyansa, nagpapatibay ng kanilang kredibilidad at nakakatulong sa kanila na mapanatili ang pagiging kalmado sa mga high-pressure na pakikipag-ugnayan. Sa huli, sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa mga katotohanan kaysa sa mga damdamin, mapoprotektahan ng mga introvert ang kanilang emosyonal na kagalingan at makakapagtatag ng mas malinaw na landas para sa mga produktibong pag-uusap. Number 3, dokumento. Ang pagtatago ng isang thorough na mga records sa mga pakikipag-ugnayan, assignments at anumang mga pagkakataon na mga hindi naaangkop na pag-uugali ang nagsisilbing pananggalang para sa mga introvert. Ang dokumentasyon ay maaaring maglaman ng mga tala mula sa mga pagpupulong, mga emails o isang log ng anumang may kinalaman sa mga insidente. Ang mga detalyadong records na ito ay maaaring maging napakahalaga kung kailangan nilang idulog ang mga issue sa HR o humingi ng suporta mula sa mas mataas na management. Nagbibigay sa kanila ng konkretong ebidensya ng kanilang mga claims at nakakatulong na protektahan ang kanilang mga interes sa isang mapaghamong kapaligiran sa trabaho. Number 4, suporta. Ang pagbuo ng isang network ng suporta sa mga katrabaho ay mahalaga para sa mga introvert dahil nag-aalok ito ng emosyonal na suporta at praktikal na mga payo. Ang pagbabahagi ng mga karanasan sa ilang pinagkakatiwalaang kasamahan ay maaaring makatulong sa pagpapatunay ng kanilang mga damdamin, bawasan ang damdamin ng paghihiwalay at pagyamanin ang pakiramdam ng pakikipagkaibigan. Ang mga pag-uusap na ito ay maaari ding magbigay ng iba't ibang pananaw sa kung paano pangasiwaan ang pag-uugali ng kanilang boss. Potensyal na humahantong sa mga collaborative na solusyon na makikinabang ang lahat ng kasangkot.
Number 5, self-care. Ang pagbibigay prioridad sa self-care ay talagang mahalaga para sa mga introvert na nagtatrabaho sa ilalim ng isang toxic na boss. Dahil nagbibigay ito sa kanila ng mga kinakailangang tools upang makayanan ang isang mapaghamong kapaligiran sa trabaho. Ang pagsali sa mga aktibidad na nagpapalakas ng kanilang enerhiya tulad ng paggugol ng oras ng mag-isa, pagpupursige sa mga libangan tulad ng pagbabasa, sining o paghahardin o pagsasanay ng mga diskarte sa pag-iisip tulad ng pagmumuni-muni o yoga ay maaaring makabuluhang mapahusay ang kanilang emosyonal na katatagan at pangkalahatang kagalingan. Ang mga aktibidad na ito ang nagbibigay daan sa mga introvert na muling kumonekta sa kanilang panloob na sarili na nagpapaunlad ng pakiramdam ng kapayapaan at balanse na kadalasang naaabala sa mga toxic na lugar ng trabaho. Bukod pa dito, ang pagsasama ng regular na nakaschedule na mga aktibidad sa self-care sa kanilang mga gawain ang magsisilbing isang mahalagang buffer laban sa stress sa lugar ng trabaho na nagbibigay daan sa kanila na mag-decompress at makabawi pagkatapos ng isang demanding na pakikipag-ugnayan sa kanilang boss. Ang intentional na pagtutok na ito sa self-care ay hindi lamang nakakatulong sa kanila na pamahalaan ang stress, ngunit pinapalakas din nito ang kanilang pakiramdam ng pagkakakilanlan at otonomiya na sa huli ay nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila na i-navigate ang mga komplikado na kanilang propesyonal na buhay ng may higit na kumpiyansa at katatagan. Sa pamamagitan ng pamumuhunan sa kanilang mental at emosyonal na kalusugan, ang mga introvert ay maaaring linangin ang isang mas matibay na pundasyon na sumusuporta sa kanilang kakayahang umunlad kahit na sa mga masamang kondisyon. Number 6, sharing. Upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa mga potensyal na pagmamanipula, madalas na pinipili ng mga introvert na limitahan ang personal na pagbabahagi sa kanilang boss, na mas tumutuon sa pagpapanatili ng isang propesyonal na pag-uusap lamang. Sa pamamagitan ng sinasadyang pag-iwas sa pagbubunyag sa mga personal na kahinaan o mga sensitibong impormasyon, gumagawa sila ng barrier na pumoprotekta sa kanilang mga emosyon mula sa pagsasamantala. Ang diskarte na ito ang nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga pakikipag-ugnayan sa lugar ng trabaho nang hindi nagbibigay sa kanilang boss ng mga bala na maaaring magamit laban sa kanila sa ibang pagkakataon. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling nakasentro lamang sa mga pag-uusap na may kaugnayan sa trabaho, ang mga introvert ay hindi lamang nagpapanatili ng isang propesyonal na distansya, ngunit pinalalakas din ang kanilang emosyonal na mga hangganan. Tinitiyak na ang kanilang kagalingan ay hindi malalagay sa panganib ng manipulatibo o toxic na pag-uugali. Ang diskarte na ito ay nagsisilbing isang kalasag na nagbibigay daan sa mga introvert na makisali sa trabaho na may pakiramdam ng kontrol at seguridad, habang pinapaliit ang mga panganib na nauugnay sa mga emosyonal na kaguluhan na maaaring humantong sa stress at kakulangan sa ginhawa.
Number 7, assertiveness. Ang mga introvert ay maaaring makinabang mula sa pagbuo ng mga kasanayan sa paninindigan upang ipahayag ang kanilang mga pangangailangan at alalahanin ng malinaw at may kumpiyansa nang hindi gumagamit ng aggression. Ang pagsasagawa ng assertive na komunikasyon ay kinabibilangan ng paggamit ng mga pahayag sa sarili ng may kumpiyansa, naninindigan sa kanilang mga pananaw at nagtataguyod ng kanilang mga karapatan sa isang magalang na paraan. Sa pamamagitan ng pagpapahusay sa mga kasanayang ito, mabibigyang kapangyarihan ng mga introvert na tao ang kanilang sarili na manindigan para sa kanilang mga interes sa isang propesyonal na paraan na nagpapatibay ng mas malusog ng pakikipag-ugnayan sa kanilang mga boss. Number 8, piliin. Ang mga introvert ay may natatanging kakayahan upang masuri ang kanilang kapaligiran sa trabaho ng kritikal, na nagbibigay daan sa kanila na matukoy kung aling mga issue ang nangangailangan ng kanilang atensyon at kung alin ang pinakamahusay na hayaan na lang. Sa pamamagitan ng pagpili sa kanilang mga laban, mabisa nilang mapangangalagaan ang kanilang emosyonal at mental na enerhiya para sa mga bagay na tunay na nakakaapekto sa kanilang kapakanan at pagiging produktibo. Sa halip na masangkot sa maliliit na mga salungatan na maaaring makaubos lamang ng kanilang enerhiya, ang diskarte na ito ang nagpapahintulot sa mga introvert na unahin ang kanilang mga alalahanin. Tumutuon sa mahalagang issue na naaayon sa kanilang mga halaga at layunin habang pinapaliit ang pakikipag-ugnayan sa mga walang kwentang hindi pagkakaunawaan na maaaring humantong lamang sa mga hindi kinakailangang stress. Sa pamamagitan ng pagkilala sa pagkakaiba sa pagitan ng mahalagang bagay at sa mga maaaring hindi pansinin, ang mga introvert ay lumilikha ng isang mas manageable na karanasan sa trabaho. Nababawasan ang mga damdamin ng labis na frustrations sa isang demanding na kapaligiran. Ang kakayahang ito ay hindi lamang nagpapahusay sa kanilang emosyonal na katatagan, ngunit tumutulong din sa paglinang ng isang mas mapayapa at produktibong lugar sa trabaho kung saan maaari silang umunlad ng hindi nababalisa sa bawat maliliit na hamon na dumarating. Number 9, Gray Rock. Ang paggamit ng Gray Rock Method ay maaaring maging partikular na epektibo para sa mga introvert kapag nakikipag-ugnayan sa isang toxic na boss. Kasama sa diskarteng ito ang pananatiling neutral ng emosyon sa panahon ng pakikipag-ugnayan na nakakatulong na maiwasan ang mga manipulative na pag-uugali ng kanilang boss. Sa pamamagitan ng pagpapakita na hindi interesado o emosyonal na hiwalay, ang mga introvert ay maaaring mabawasan ang emosyonal na pamumuhunan ng kanilang boss sa kanilang mga reaksyon, na sa huli ay binabawasan ang posibilidad na madala sila sa nakakapagod na mga dynamics. At number 10, hinaharap. Kung ang sitwasyon ay nagiging mabigat na, ang mga introvert ay maaaring magsimulang tuklasin ang iba pang mga pagkakataon sa trabaho o mga landas sa kanilang career. Ang pagsubaybay sa mga potential exits ang nagbibigay daan sa kanila na mapanatili ang isang pakiramdam ng kontrol sa kanilang career at nagbibigay ng isang kislap ng pag-asa para sa isang malusog na kapaligiran sa trabaho.
Ang maagap na diskarte na ito ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng ilang stress at pagkabalisa na nauugnay sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Alam nila na marami pang mga alternatibong paraan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na palaging naiinis at iritable ang ilang mga introvert na tao. Shoutout kay Poliana Shukran. Sabi niya, ang kinaiinis ko talaga lagi ay ang kapaligirang hubad sa katahimikan. Maliban of course sa palengke. Halimbawa ay nasa opisina, ngunit ang titinis ng boses ng mga kasamahan mong hindi magkamayaw ang paghuhuntahan, na hindi conscious o considerate sa presensya ng iba. Shoutout din kay Mark John Apilado, Maricar Asis, Julian Serafica, Stupid Cat, Mary Antanya, James Brando, Cathy at kay Milo Grijaldo. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Sa pamamagitan ng paggamit ng mga estratehiyang ito, ang mga introvert ay epektibong nagne-navigate sa mga hamon na dulot ng isang narcissistic at toxic na boss. Sa gayon ay pinangangalagaan ang kanilang mental health at emosyonal na kagalingan habang pinapanatili ang propesyonalismo sa lugar ng trabaho. Ang bawat isa sa mga estratehiyang ito ay dual purpose. Hindi lamang binibigyang kapangyarihan ng mga introvert na igiit ang kanilang mga pangangailangan at magtatag ng mga protective boundaries, ngunit nakakatulong din ang mga ito upang mabawasan ang emosyonal na epekto na maaaring ipataw ng mga mahihirap na pakikipag-ugnayan. Pinipigilan ng kanilang mga boss na pagsamantalahan ang kanilang mga kahinaan. Ang mga pamamaraang ito ay nagpapatibay din ng isang mas sustainable na karanasan sa trabaho. Nagbibigay daan sa mga introvert na umunlad sa mga mapaghamong kapaligiran habang pinapanatili ang kanilang enerhiya at itinataguyod ang kanilang pangkalahatang kagalingan. Sa pamamagitan ng paglinang ng pakiramdam ng kalayaan at kontrol, maaari nilang i-navigate ang kanilang propesyonal na buhay ng may higit na katatagan at kumpiyansa. Alam mo ba kung bakit madalas na nakasimangot ang isang introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.